Ngayong araw, schedule nga pala ng pagtatapon ng basura. Good morning! Disney Princess here! Time check, 6:20 na nga to ng umaga. Sumilip nga muna ako dito sa bintana. At syempre, pe-flex ko nga muna yung aking pimples na medyo kumalma naman na sila. Pa ang pimples, lagi ka naaalala, char! So ayan na nga, sumilip nga ako dito sa bintana and sakto may dumaan na tren. Sa mga ganitong oras, busy-busy na nga rin yung mga tao ngayon. Naghahanda papasok sa trabaho. Yung iba naman papasok sa school. Yung iba pauwi pa lang galing work. Kaya dito sa Japan, ang mga tao dito sobrang busy. Kaya dito wala kang nakikita nakatambay. Walang mga nagkukwentuhan dyan sa labas. Wala kang maibang makikita dito kundi mga dumadaan na sasakyan. Nakakabinging katahimikan. Katulad nga dito sa amin, sobrang tahimik kaya. Tapos parang yung feeling mo, yung mga tao dito, sobrang busy sa araw-araw. Yung mga kapitbahay nga namin dito, bihira lang namin makita. Hindi nga rin namin sila totaling kilala. At ngayon ay magtatapon na nga pala ako ng basura. Kulay pink nga pala yung aking itatapon. Ang laman pala niyan ay mga plastic. At dito sa Japan, grabe sila mag-segregate ng basura. Kailangan talagang malinis, maayos, at wag na wag kang magtatapon ng nabubulok sa hindi nabubulok. At dito yung pagtatapon ng basura, kailangan mo sumunod. May araw na dapat magtapon. Pati nga yung mga basura, dapat maayos din. Hindi ka pwedeng basta-basta magtapon lang. Ihahalo mo lang siya tapos itatapon mo na. Hindi pwede yun kasi nga dito, hindi talaga nila kinukuha. Iniiwan talaga nila sa lagayan. Hindi katulad yan sa atin na halo-halo lahat. Sama-sama na tapos itatapon. Pero I do believe naman sa ibang area dyan sa Pilipinas, may mga nagsasegregate na ng basura, di ba? Ito na nga yung lagayan namin. So ayan, bubuksan ko nga lang siya. At dito nga may nakita akong tinapon nila nga basura na akala ko ay pwede pang kunin. Kasi akala ko katulad ng ibang area na yung mga Japanese na nagtatapon ay pwede pa naman pakinabangan. Pero ito yata ay ilaw. May sticker na rin siya. So ayan, tinapon ko na nga dyan, inayos ko na nga rin yung paglalagay at sinarado ko na nga yung pintuan.